Ang kaibahan ngayon, mukhang may blessing ng Presidente. Yung actuations, yung statement ng Presidente, mukhang suportado niya itong pagbabago ng konstitusyon, ah, bagamat nililinaw niya na ang focus nito ay yung economic provisions, ‘no? Si Senator Migz Zubiri medyo, medyo, medyo nag-iiba, medyo may, may nuancing sa posisyon, ‘no? Halimbawa, nung isang araw, meron siyang press conference, binanatan niya itong Pirma, binanatan niya yung People's Initiative, at medyo pinitik niya si Speaker. Pero afterwards, nung nag-usap sila ni, ni Presidente, medyo nag-soften siya, ‘no? Medyo nag-soften siya. Ang understanding ko ay hindi na siya ganun ka kontra dito sa People's Initiative, bagamat may nine-negotiate siya sa tulong ng Presidente na sasang-ayon kami dito sa proposal na ito, pero ito yung dapat protektahan, ah, sa Senado, ‘no? Parang may ganung usapan.
Okay.
Hindi natin alam yung konkretong pinag-usapan, pero medyo makikita mo na medyo nag-soften siya after siyang mag-usap with the President.
Okay.